Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito ulit tayo sa Pabahay ng Gobyerno. So yung background natin, Pabahay ng Gobyerno, Pabahay ng Gobyerno. Kasi ito naman yung content natin sa ating YouTube channel regarding sa mga pabahay ng gobyerno. So since na ang <laughs> content natin lagi ay sa pabahay ng gobyerno, pag-uusapan pa rin natin yung pabahay ng gobyerno. Yun, yung gagawin natin ngayon, ah, dahil ang daming mga kaibigan natin nagtatanong sa ating comment section kung ano daw po yung requirements, paano daw po sila makaka-avail ng pabahay ng gobyerno katulad ng mga nakikita ninyo sa paligid ho natin. Although may ginawa ho na ho tayong ah, video regarding po sa kung paano kayo makaka-avail at ano yung mga requirements. Siguro yung video natin na yun inatabunan na no, ng mga video natin at ah, hindi na masyadong naipapla sa mga screen ninyo. Kaya gagawan uli natin ng panibagong video para ma-refresh lang. So para yung mga bagong kaibigan natin, eh, magkaroon naman ng idea kung ano po ba yung mga requirements. Okay. So yung unang requirements, eh, katulad sa amin, ah, personally, no? Ah, yung hiningi sa amin, siyempre, barangay certificate, family picture, ah, birth certificate ng mga anak ninyo, ah, marriage contract kung kasal kayo, pero kung hindi, yung mga birth certificate na lang po ninyo. So, ganun yung mga requirements. And then, ah, proof, proof of income, medyo hindi naman ganun kaano kasi ano naman yun sa ano ng ah, M S W D, no? At saka ng N H A. Importante, may kakayahan kayo makapagbayad ng pabahay na ito kasi hindi talaga libre ito. So, yun yung mga requirements, no? Nakakuha ba ninyo? Ah, ulitin ko, barangay certificate na residente kayo dun sa lugar na yun at ah, kayo ay siyempre nakatira sa squatter area o kaya ah, poorest of the poor, no? Nakatira kayo sa squatter area. So ganun yung ah, isa sa mga requirements. Tapos yung family picture ninyo, ayun lang naman yung talagang pinaka-importante. Tapos yung ah, very ayun lang, hindi naman ganun ka tawag dito, ano yung mga requirements. Pero siyempre kailangan i bago kayo maka-avail o makuha o maging ah, beneficiary ng mga pabahay na to. So ang isa pa, kailangan tatanggalin na kayo doon sa property, no, ng ah, gobyerno. So, ibig sabihin, gagamitin na ng gobyerno yung property na pinagtatayo ng bahay ninyo. So kailangan kaya mai-relocate kayo sa mga pabahay ng ah, pabahay ng gobyerno katulad nitong mga nasa likod natin. Yun yung mas mabilis na effective, no? Mas madaling uh, mai-relocate kayo kasi kung hindi pa, so medyo mata matagal ang proseso, mahaba ang proseso. Pero sa mga requirements, ayun po yung pinaka Based, no, sa experience ko na ayun po yung hiningi sa aming requirements nung uh, re-relocate na kami sa pabahay ng gobyerno. Kasi kami nasunugan, so hindi na kami pinabalik dun sa property ng gobyerno kasi along coastal area kami, no? Uh, hindi na kami pinabalik doon. Inirelocate na kami sa mga pabahay. So yung hiningi sa amin, birth certificate, no? Birth certificate mo, ng asawa mo, or kung kasal kayo, marriage contract, and then yung birth certificate ng mga anak ninyo. So yun yung mga requirements. So kailangan, pamilya kayo. So kailangan mag-asawa and then anak. Ganun yung nangyayari. Kung hindi man, uh, kung kayo senior citizen na, so yung anak ninyo, sino yung ano, kayo po yung magiging beneficiary. Kasi yung senior citizen, hindi ho na maaaring maka-avail ng pabahay ng gobyerno kasi uh, may bayad po yung pabahay ng gobyerno. Okay. So yun po yung mga requirements. Yung pangalawa, eh, yung voluntary. Yung hindi mismo yung, kasi yung sinasabi ko yung i-relocate kayo, yung uh, nasa squatter area kayo, gagamitin na yung property o delikado na yun, uh, yung gobyerno na mismo yung magsasabi sa inyo na ililipat na kayo. So yun yung government uh, ang mag uh, ano na sa inyo na hindi na kayo healthy na tumira dun sa lugar na dati yung tinitirhan, kaya kailangan mailipat na kayo sa mga pabahay ng gobyerno katulad nito. So yun yung una. So yung pangalawa, yung uh, voluntary, no? Yung uh, voluntary ka mag-a-apply sa N H A. So pupunta ka sa N H A at uh, kukumpleto yung mga requirements at siyempre pinaka-importante yung uh, kailangan eh poorest of the poor, poorest of the poor ka talagang uh, family. No, baka naman kasi <laughs> nasa maganda na yung katayuan mo sa buhay. So yun, makatira kasi mag-a-apply ka doon at isa pa, pinakaano doon, uh, gagawa ka ng personal letter mo na bakit uh, kailangan kayong bigyan ng pabahay ng gobyerno. So, hindi na ho ganun kadaling na ganun na mag-apply. Uh, kasi nga, ini-screening na talaga nila ng gusto dahil nga napakadami na ho mga professional squatter. So, yun yung isa sa problema na iniiwasan no ng N H A, yung mga ganung senaryo. So, yung mga voluntary, medyo hindi ganun kaano yung tsansa na mabigyan kayo. Pero kung gusto nyo magbaka sakali, why not? Bakit hindi nyo subukan? Pupunta lang kayo sa opisina ng N H A, tanong nyo personally, ano ba yung mga requirements, ano kailangan nyo prepared para makapag-apply kayo ng pabahay ng gobyerno. And then kapag ka na-aprubahan kayo, congrats. Kung hindi man po, eh, ayun no yung problema kung paano yung gagawin. Except kung talagang nakatira kayo sa squatter area, hintayin na lang ho ninyo na sabihan na kayo mismo ng gobyerno na i-relocate na kayo doon sa pinagtitirhan na kayo, ililipat na kayo sa mga pabahay. So yun yung magiging uh, senaryo. Pero kung hindi, kahit nasa squatter area pa rin kayo nakatira o nakatirik yung mga bahay ninyo, so all the way long, hanggang sa mawala na kayo dito sa mundong ibabaw na to, eh doon lang kayo sa lugar nyo na yon. So yung ganun yung mangyayari. Yung requirements, very basic lang naman. Ayun yung mga sinabi ko, birth certificate, I D, birth certificate, family picture, uh, marriage contract, kung kasal kayo, ganun lang. Tapos kapag ka voluntary, ayun, gagawa kayo ng letter na yung uh, bakit nga kayo kailangan maging beneficiary. Uh, maliban doon, so mas malalaman ninyo sa mismong N H A kasi kahit sabihin natin yung mga requirements, kung minsan may mga additional yan sila nare-request sa inyo pagka nandoon na kayong actual. Pero kung lahat ng mga nabanggit ko, ayun na talaga yung mga kailangan, wala na silang hanapin pa. So, bakit hindi? Nandoon na kayo. Hintayin nyo na lang na ma-approve kayo ng N H A memo kapag ka voluntary ho kayo na mag-a-apply. Pero ang mas the best, ang pinakamabilis, kapag ka ang gobyerno na magsabi sa inyo na ililipat na ho namin kayo sa mga pabahay ng gobyerno. Kasi hindi na kayo healthy, no? Na manirahan sa lugar na to, sa property ng gobyerno. Okay? So sana nabigyan ko po kayo ng idea dito sa usapan natin regarding sa mga pabahay ng gobyerno. At sana eh, palarin po yung mga tawag dito, mag-a-apply sa pabahay ng gobyerno na kayo po uh, maging isa sa mga beneficiary ng pabahay ng gobyerno. Pero tatandaan natin, hindi ho libre yung uh, pabahay ng gobyerno, may bayad po ito. Pero sa abot kayang halaga. Okay? So marami pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo. Go na po tayo.